Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na. Pagkatapos ng ilang araw ng kontrobersya, Maris Racal binuksan na ang panig. Matapos ang mainit na kontrobersyang sumabog sa social media na nagsimula sa mga Instagram posts ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva, tuluyang nagsalita si Maris Racal upang ibahagi ang kanyang panig. Si Maris ang tinutukoy na dahilan ng hiwalayan nina Anthony at Jam matapos ang pitong taong relasyon. Bukod dito, pareho silang pinaratangan ng cheating habang nasa kani-kanilang relasyon pa. Sa isang labing apat na minute na video sa YouTube channel ng A B S C B N noong Biyernes, December anim, emosyonal na hinarap ni Maris ang publiko. Sa suot niyang puting turtleneck cardigan, malinaw niyang inamin ang kanyang mga pagkakamali. "Today, I will be speaking from my heart. Lahat ng sasabihin ko ay galing sa puso ko. I will take accountability for everything. Nagkamali ako, and I wanna say sorry for everything that I have done," panimula ni Maris. Sinundan ito ng kanyang kwento kung paano sila naging malapit ni Anthony Jennings, na nag-ugat noong sila'y magkasama sa Kapamilya Series na Can't Buy Me Love. Anya, nagsimula ito noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't apat habang siya'y nasa mahirap na yugto ng kanyang buhay. "I was lonely, and I was getting attention from Anthony. The kind of attention that I needed," saad ni Maris. Inamin niyang agad siyang nakipaghiwalay sa dating kasintahang si Rico Blanco matapos niyang maramdaman ang damdamin para kay Anthony. "I came clean right away. I told my ex everything, and I admitted things to him. Then we broke up. It wasn't easy. It was very hard for me, too," dagdag niya. Pagsisimula ng mas malalim na relasyon. Habang patuloy na nagtatrabaho araw-araw sa parehong proyekto, unti-unting nahulog ang loob ni Maris kay Anthony. Sa isang taping sa Italy noong Setyembre, naging mas malalim pa ang kanilang relasyon. "Doon nag-start naging deep yung pagkakakilala namin sa isa't isa. I really fell," pagbabahagi niya. Ngunit hindi maiiwasang mabatikos si Maris online dahil sa mga posts ni Jam na tila patungkol sa kanila ni Anthony. Paulit-ulit daw niyang tinanong si Anthony kung kailan ito maglalabas ng pahayag na break na sila ni Jam. "I begged him to fix this cause I'm so tired of getting bashed. He said wait, he was just waiting for the right moment.
I waited. I still kept quiet," kwento ni Maris. Ang paglabas ng mga screenshot. Noong December tatlo, bumulaga ang mga screenshots ng pribadong pag-uusap nina Maris at Anthony na ibinahagi ni Jam sa Instagram. Dito lumabas na tila may relasyon na ang dalawa, habang hindi pa opisyal na hiwalay sina Anthony at Jam. Lubos itong ikinabigla ni Maris. Anya, "I was gutted. I was shocked. I'm truly, truly embarrassed dahil nakita ng tao lahat ng yon without my consent, against my will." Napagtanto rin niya na pareho silang naging clueless ni Jam sa tunay na estado ng relasyon ni Anthony. "I didn't know. I was in the dark. I had no idea," saad niya. "Now I get her pain. I get her wrath. I get her anger." Paghingi ng tawad ni Maris. Sa huling bahagi ng kanyang pahayag, humingi ng tawad si Maris sa lahat ng taong nasaktan, lalo na kay Jam. "I'm sad na nakita yon ng tao. I'm sorry to those I have hurt. Most especially, I'm very sorry to those people who supported me for ten years," ani Maris. Bagamat hindi niya alam ang magiging epekto ng isyung ito sa kanyang karera, tiniyak niyang magpapatuloy siya sa trabaho at hahanap ng pagkakataong muling maitayo ang kanyang dignidad. Tuloy pa rin ang laban. Magtatrabaho pa rin ako kahit mahirap. Hindi pa rin namamatay ang apoy sa puso ko, pagtatapos niya. Sa kabila ng lahat, iginiit ni Maris na tulad ng ibang tao, siya'y hindi perpekto. "What you saw was not a perfect human. I'm far, far from being perfect. I'm just a human being. That's it." Pagkatapos ng ilang araw ng kontrobersya, Maris Racal binuksan na ang panig. Matapos ang mainit na kontrobersyang sumabog sa social media, na nagsimula sa mga Instagram posts ng ex-girlfriend ni Anthony Jennings na si Jam Villanueva, tuluyang nagsalita si Maris Racal upang ibahagi ang kanyang panig. Si Maris ang tinutukoy na dahilan ng hiwalayan nina Anthony at Jam matapos ang pitong taong relasyon. Bukod dito, pareho silang pinaratangan ng cheating habang nasa kani-kanilang relasyon pa. Sa isang labing apat na minute na video sa YouTube channel ng A B S C B N noong Biyernes, December anim, emosyonal na hinarap ni Maris ang publiko. Sa suot niyang puting turtleneck cardigan, malinaw niyang inamin ang kanyang mga pagkakamali. "Today, I will be speaking from my heart. Lahat ng sasabihin ko ay galing sa puso ko. I will take accountability for everything. Nagkamali ako, and I wanna say sorry for everything that I have done," panimula ni Maris. Sinundan ito ng kanyang kwento kung paano sila naging malapit ni Anthony Jennings, na nag-ugat noong sila'y magkasama sa Kapamilya Series na Can't Buy Me Love. Anya, nagsimula ito noong Hunyo dalawang libo at dalawampu apat habang siya'y nasa mahirap na yugto ng kanyang buhay. "I was lonely, and I was getting attention from Anthony. The kind of attention that I needed," saad ni Maris. Inamin niyang agad siyang nakipaghiwalay sa dating kasintahang si Rico Blanco matapos niyang maramdaman ang damdamin para kay Anthony. "I came clean right away. I told my ex everything, and I admitted things to him. Then we broke up. It wasn't easy. It was very hard for me, too," dagdag niya. Pagsisimula ng mas malalim na relasyon. Habang patuloy na nagtatrabaho araw-araw sa parehong proyekto, unti-unting nahulog ang loob ni Maris kay Anthony. Sa isang taping sa Italy noong Setyembre, naging mas malalim pa ang kanilang relasyon. "Doon nag-start naging deep yung pagkakakilala namin sa isa't isa. I really fell," pagbabahagi niya. Ngunit hindi maiiwasang mabatikos si Maris online dahil sa mga posts ni Jam na tila patungkol sa kanila ni Anthony. Paulit-ulit daw niyang tinanong si Anthony kung kailan ito maglalabas ng pahayag na break na sila ni Jam. "I begged him to fix this cause I'm so tired of getting bashed. He said wait, he was just waiting for the right moment. I waited. I still kept quiet," kwento ni Maris. Ang paglabas ng mga screenshot. Noong December three, bumulaga ang mga screenshots ng pribadong pag-uusap nina Maris at Anthony na ibinahagi ni Jam sa Instagram. Dito lumabas na tila may relasyon na ang dalawa, habang hindi pa opisyal na hiwalay sina Anthony at Jam. Lubos itong ikinabigla ni Maris. Anya, "I was gutted. I was shocked. I'm truly, truly embarrassed dahil nakita ng tao lahat ng yon without my consent, against my will." Napagtanto rin niya na pareho silang naging clueless ni Jam sa tunay na estado ng relasyon ni Anthony. "I didn't know. I was in the dark. I had no idea," saad niya. "Now I get her pain. I get her wrath. I get her anger." Paghingi ng tawad ni Maris. Sa huling bahagi ng kanyang pahayag, humingi ng tawad si Maris sa lahat ng taong nasaktan, lalo na kay Jam. "I'm sad na nakita yon ng tao. I'm sorry to those I have hurt. Most especially, I'm very sorry to those people who supported me for ten years," ani Maris. Bagamat hindi niya alam ang magiging epekto ng isyung ito sa kanyang karera, tiniyak niyang magpapatuloy siya sa trabaho at hahanap ng pagkakataong muling maitayo ang kanyang dignidad. Tuloy pa rin ang laban. Magtatrabaho pa rin ako kahit mahirap. Hindi pa rin namamatay ang apoy sa puso ko, pagtatapos niya. Sa kabila ng lahat, iginiit ni Maris na tulad ng ibang tao, siya'y hindi perpekto. "What you saw was not a perfect human. I'm far, far from being perfect. I'm just a human being. That's it." Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your Ano ang masas This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.